Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Kung saan kayong panig ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page, Samuel Soriano. Lahat na nakapalo sa akin doon, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, pakipalo naman sana, makikiusap ang aking F B page, Samuel Soriano po. Maraming maraming salamat sa inyo. At doon sa man po na, sa mga nagsisend ng star doon ay thank you so much. Ayan, pakisend naman po sana ng star ay nakikisuyo lamang po. Ayan. Yun naman po hindi pa po nakapag-follow dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po o bagay ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon naman tayong pag-usapang barya, ito po ay year. Nakapaloob po sa B S P series, ayan, nagtutuning na po sa ganda. Year nineteen ninety-nine po, ayan, twenty-five centimos na wala ng halaga, tinatapon na sa kalsada, nagtuning na po. Pagkatalikod naman ho natin, makikita ho natin ang year nineteen ninety-three, ang patatag ng ating bangko sa Cartwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o die ang isang coins. Ayan. Nangingitim na po sa tuning po. Ayan. Year nineteen ninety-nine. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para makita natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type nito standard circulation coins, years nineteen ninety-five hanggang two thousand three. nineteen ninety-five hanggang two thousand three lamang ito at ito po ay hindi namamagnet. Yun naman year two thousand three hanggang two thousand seventeen yun po ay nama, namamagnet naman. Ibinukod ang magkabilang panig kasi magkaibang materyales ang kanilang mga ginamit. Pero totally ang years nito mula nineteen ninety-five sana hanggang two thousand seventeen. Value nito twenty-five centimos po. Nakapaloob po ito sa B S P series. Currency piso. nineteen sixty-seven up to date po. Composition niyan ay brass. May bigat lamang itong three point eight grams. May habang twenty millimeter. May kapal po naman itong one point five millimeter. Hugis po siyempre bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Number N one six eight two. Reference number K M two seven one. Sale of the Central Bank of the Philippines sa kanya nasa likod. Ito pong year nineteen ninety-nine. Ito po ay sixteen percent lamang. Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating Bangko Sentral. Wala pang may pakita sa barya na hawak natin. Pero may price na po ito dun sa ating numista dot com. Binigyan na po ng presyo. Yung kanyang very fine thirteen, extra fine eighteen. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan, dun sa ating e b dot com, nakakita tayo nagbebenta doon nito ng four point four nine dollars. Nasundan po ito ng two point nine nine dollars and then two point four nine dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H, nakakita tayo nagbebenta doon na ang seller ay si Ali. Yung year nineteen ninety-nine niya doon ay binebenta niya po ng five hundred pesos. Nasundan po ito ng four hundred fifty pesos. And then three hundred fifty pesos. Ayan, napakaliit pero ang presyo ay tatlong daan na. So hanggang dito na lamang po ang aking may share na kanyang presyo. Keep safe po sa lahat and God bless.